Let's go.
Sabi ko, pero Dad, passion ko po yung boxing eh.
Biro mo, oh, ang kapalit ng pagbo- pagboboxing, papadala ka niya sa America.
Opo.
Boxing pinili mo?
Opo. Ngayon po, nag-aaral
Oo naman, siyempre. Ba't ka mag-aaral kung pwede kang sumuntok? Di ba? O, sabi ni Journey to Understanding, pati yung style nila magsalita, pag nakapikit ka, mai-imagine mo si Manny Pacquiao yung nagsasalita. Pwede, pwede. Ah. Sabi ni uh, Toroy Pajero, Pajero, attorney, maging tagapunas ako ng pawis na Idol Manny, okay na ako eh. Sa tingin ko, pwede ka pa rin naman maging tagapunas ng pawis. <laughs> Wala naman problema. Pero hindi ka na pwedeng maging anak ni Idol Manny. Okay? Pero tagapunas ng pawis, go. Kung yan ang pangarap, kung yan ang passion mo. <laughs> Tuloy. <coughs> Kung yan ang passion mo, tagapunas ng pawis na Idol Manny, go. Pwede pa yan. Walang problema dyan. Okay?